Oh, kaya ito yung issue diyan sa palengke. Tingnan natin ng sitwasyon ngayon, nakakaawa. Yung parehas, yung mga bumibili at saka yung mga nagtitinda.
Sa pampahupa ng mataas na presyo ng bigas, ang pinatupad ngayong price ceiling na 41 at 45 pesos kada kilo. Blockbuster tuloy ang pila sa mga tindahan.
Pero kung ang mga mamimili ay nakakatipid dyan, nalulugi naman ang mga nagtitinda. Nasa frontline ng balitang yan, si Shaila Francisco.
Pinilahan at dinumog ang bigas dito sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Paano ba naman? 41 pesos na lang kada kilo ng regular milled rice at 45 pesos naman ang well-milled rice. Alinsunod yan sa pinatutupad na price cap sa bigas ngayong araw. Siyempre, happy ang mga mamimili at may mga gusto pang mamakyaw.
Nagulat siyempre. Kahapon di ako nakabili ng bigas.
Ano yung sitwasyon ngayon, nanay?
Napakahirap. Napakahirap. 2 kilo lang. Eh, ngayon gusto kong bumili ng 5 kilo, hindi ako makabili.
Wow, yayamanin si ate. 5 kilo kaagad ah.
Po sa kapitbahay namin na bumili na daw ako ng bigas kasi daw po ay nagkakaubusan daw po.
Okay, nasa kilo na lang ha, wala na. Kawawa kami.
Hindi rin tuloy magkamayo ang mga nagtitinda. Para mapagkasya sa mas maraming customers ang murang bigas, nililimitahan lang ang benta ng 2 hanggang 5 kilo depende sa dami ng stocks. Pero kahit ganun pa man, mabilis na uubos ang murang bigas. Tulad na lang sa pwestong ito, sa loob lang ng 3 oras, simot na kaagad ang murang bigas.
O, ubos na yung bigas na 45. O, paano na bukas? Di wala ng 45, balik na sa dati. Tipirin nyo yan ha. Huwag niyong kakainin yan.
Kung ang mga mamimili ay nakatipid, ang mga nagtitinda naman nalulugi. May mga napilitang magbenta, gaya ng tinderong si Jack Chongson sa Agora Market naman sa San Juan.
Ma'am, sabi kasi ng City Hall, ma'am, tsaka ng DTI, kailangan may display kami ng 41 tsaka 45 po. Kasi kung hindi pwede po hindi kami mag-display, pwede kami pasara.
Bakawawa naman sila. Hindi masolusyonan ni Marcos yung kanyang pangarap na o pangakong 20 pesos. Tapos ang inuobliga nila yung mga nagtitinda. Bakit kaya hindi nyo obligahin yung mga sarili ninyo na magbawas-bawas ng mga confidential funds? Magbawas kayo ng mga gastos nyo, hirap na hirap na yung mga mamamayan nyo. Sa tuwing bumabiyahe kayo, kumakain kayo ng mga steak, only rice pa kayo, mga buwisit kayo. Tapos yung mga kababayan nyo rito, nagkakagulo. Yan lang sa ilang kilong bigas na mabibili nila. Wala kayong mga awa.
100 pesos kada kaban ng bigas ang nalulugi niya dahil sa price cap. Katumbas ng 2 piso kada kilo. Para makasunod sa price cap, nag-display sila ng 41 at 45 pesos na bigas na hindi naman daw nila ibinebenta noon.
Ma'am, di ako magtinda nito, ma'am. Kasi ito niya may tsura, ma'am. Pangit naman eh. Yung tsura naman, ma'am, madilaw. Kahit sinong tao na, ma'am, di man bibili niya, ma'am. Wala pang bumibili sa akin ito.
Bagamat may murang bigas dito, limited edition lang ito dahil kaunti lang ang supply para sa ganitong presyo. Kung maubos yan, merong ibinebentang premium rice na mas mahal pero mas magandang kalidad. Naabutan din namin kaninang umaga ang tindahang ito na hindi na sana bubuksan pa. Pero ang ending, ibinenta na rin nila ang natitira nilang stock kesa naman masira lang.
Wala kami pang 41, 45 na makuha eh.
Ba't kayo napilitan magbukas?
Eh, pinagbukas kami dahil kasi kailangan din ng tao.
Umaasa ang mga rice retailer na tutulungan sila ng gobyerno sa kabila ng pagpapagod na magbenta sa presyong palugi. Halos lahat ng tindang inikot namin kanina sa San Juan at Quezon City ay may nakadisplay na ipinataw na price cap. Lalo't nag-inspeksyon ng LGU kasama ang mga tauhan ng Department of Interior and Local Government, Department of Trade and Industry at Department of Agriculture. Nang tanungin ng DA kaugnay sa hinaing ng mga naluluging rice retailer, sagot ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban,
Hindi pa naman nalulugi, ngayon pa lang bumibili. Alam namin lugi sila. So in effect, gumawa naman ng steps ang ating Pangulo para matulungan ang ating mga maliliit na nagbibili ng bigas.
Ano nga, ano? 15 peso, 15,000 na ayuda. Eh hanggang gaano tatagal yung price cap?
Anya, magbibigay ang gobyerno ng 15,000 pesos sa kada retailer sa buong bansa mula sa pondo ng DSWD. Target niyang maipamigay ngayong linggo. Ang mga lokal na pamahalaan naman, pinaplantsa na rin ang diskwento at posibleng sagutin ang kanilang renta. Sa ngayon, kinukumpleto pa ng DTI ang listahan ng mga retailer sa buong bansa para mas maayos ang pamamahagi ng ayuda. Nagbabalita mula
Ah, so ang ginawa nila, nag-implement na sila pero ngayon pa lang nila pinag-aaralan magkano yung ibibigay, ano ba yung ibibigay, renta ba, bayad sa kuryente, ito ba, ito ba. So ngayon pa lang nila pinag-aaralan kung ano yung adjustment or yung maitutulong nila dun sa mga sa palengke. Pero pinatupad na nila. Eh paano makakasiguro yung mga nasa palengke na talaga namang hindi sila talo dun sa kanilang ginagawa? O ito.